Ito ang ilan sa mga nakakatawang teorya tungkol kay Blast bago siya aktwal na lumabas sa serye. Number one, si Blast ay ama ni Saitama. Dahil naging aktibo si Blast labing walong taon bago ang pangunahing kwento, maraming tao ang nag-aakala na ang misteryosong S-Rank number one hero ay maaaring ama ni Saitama. Inisip nila na ang tanging taong mas malakas kaysa kay Saitama ay ang sariling ama niya. Number two, si Blast ay si Saitama mula sa hinaharap. Sa webcomic, may flashback kung saan inilarawan si Blast bilang isang bayani na lumalaban sa krimen bilang libangan at lumilitaw lang kapag gusto niya o kapag nasa panganib ang sangkatauhan. Parang pamilyar, di ba? Iyon ang eksaktong personalidad ni Saitama. Dahil mas mukhang makabago ang suit ni Blast, naisip ng iba na siya ay si Saitama mula sa hinaharap na nakawig. Number three, si Blast ay si Mumen Rider. Okay, narito ang idea sa likod ng teoryang ito. Matapos labanan si Elder Centipede, sobrang nasugatan si Blast na nang gumaling siya. Siya'y naging mahina at nawalan ng lakas. Mas masama pa, nagkaroon siya ng amnesia at kumuha ng bagong pagkakailanlan bilang si Mumen Rider. Si Blast ba ay isang esper sa One Punch Man universe? Mukhang ang tanging paraan para makakuha ng superhuman powers ay sa pamamagitan ng pagiging isang halimaw, isang cyborg, matinding pagsasanay o pagiging isang esper. Pagdating sa mga kakayahan ni Blast, hindi mo maipapaliwanag ang mga ito sa pamamagitan ng simpleng pagsasanay. Malinaw na hindi siya isang cyborg o halimaw, kaya ang natitirang posibilidad ay siya ay isang esper. Alam niya na may nakababatang kapatid si Tatsumaki kahit hindi pa ito nababanggit sa simpleng paghawak lang sa kanyang ulo. Nakita rin natin sa serye na ang mga esper ay may kakayahang manipulahin ang gravity at lumikha ng matinding presyon. Ang mga gravity-based na atake ni Blast ay maaaring ang sukdulan ng kung ano ang kaya ng isang esper. Ano sa palagay nyo ang tungkol dito? Ito ang madilim na bahagi ng S-Class. Ang mga S-Class heroes ay may kakayahang lampas sa limitasyon ng ordinaryong tao, kaya't hindi malabong isipin na parang mga halimaw na rin sila sa teknikal na aspeto. Ang iba, tulad ni na Atomic Samurai at Tank Top Master, ay mga tao lang na may sobrang lakas at bilis, pero ang ilan ay nagtataglay ng kapangyarihang hindi kayang pantayan ng kahit sino. Halimbawa, gaano ka man kalakas o katalino, hindi mo kayang magbukas ng hyperspace portal tulad ni Blast o magkaroon ng matinding psychic power tulad ni Tatsumaki. Nariyan din si Puri Puri Prisoner na kayang baguhin ang buong katawan niya tulad ng paggamit ng kanyang Bristol Armor at ang kakayahan niyang literal na lumangoy sa konkretong pader. Si Pig God naman ay walang katapusang gana sa pagkain at kakayahang tunawin at mag-imbak ng toneladang pagkain, isang bagay na siguradong hindi normal sa tao.
Si Zombie Man naman ay pangunahing halimbawa na nagpapakita kung paanong ang mga S-Class Heroes ay parang mga halimaw, kayang mag-regenerate ni Zombie Man mula sa simpleng tumpok ng laman. At tulad ng mga naunang pahiwatig, si Watchdog Man ay maaaring mas malapit sa pagiging halimaw kaysa sa tao dahil sa kanyang kakaibang kakayahan at sa pakikipaglaban at estilong parang hayop sa pakikidigma.